Welcome! Ito ang Security Matter PH, nagpapaalala na ang pagiging security guard ay hindi lang trabaho. Isa itong tungkulin ng katapatan, disiplina at serbisyo para sa kapwa. Kaya ipagmalaki mo, buddy, na gwardiya ka. Pwede bang maglambing ka, buddy, na? Baka naman pwedeng paki-follow at share ang kaalamang ito sa iba pang nais may matutunan gaya mo. Salamat.
Mga partner, alam naman natin, ang trabaho ng isang security guard ay hindi basta bantay lang ng gate. Frontliner tayo ng seguridad at imahe ng kumpanya. Pero minsan, may mga epic fail at toxic na ugali ang ilang gwardiya na imbes magbigay ng proteksyon, stress ang naibibigay sa bisita at kliyente. Kaya dito, pag-usapan natin ang mga common mistakes at toxic traits na dapat iwasan. At syempre, paano ito maitatama.
1. Tulog sa duty. Mistake. Nagiging bantay sarado ng silya kaysa sa gate. Solusyon, partner, kape at diskarte. Gumalaw-galaw, mag-ikot-ikot at huwag gawing una ng logbook.
2. Hindi maayos ang uniform. Mistake! Gusot, bukas ang butones, o kaya nakatsinelas paminsan. Solusyon, guard ang imahe ng agency. Ayusin ang porma, linis-linis kahit luma, basta disente. At tandaan, ang maayos na pananamit ay refleksyon ng iyong pagkatao. Kaya kung maayos kang manamit, dun palang may respeto ka agad na makikita. 3. Walang pakialam sa logbook. Mistake! Parang drawing lang, walang details, puro visitor lang. Solusyon, ayusin ang record. Kung sino pumasok, anong oras, at saan pupunta, ano ang purpose. Masisira tayo sa audit, buddy, kapag sablay.
4. Over-friendly o under-friendly. Mistake. Either parang kliyente na katropa na o parang robot na hindi marunong ngumiti. Solusyon. Balance lang, magalang, pero profesional. Hindi kailangan maging artista, pero hindi rin dapat mukhang kontrabida.
5. Mahina sa radio communication. Mistake. Krush! Copy! Hello? Out! Parang kanta ng static. Solusyon. Practice proper radio 10 codes. Dapat malinaw at maikli, hindi teleserye ang usapan.
6. Mabagal mag-react sa sitwasyon. Mistake. May gulo na, pero parang nag-iisip pa kung kakain ng siopao o hindi. Solusyon. Presence of mind. Alamin agad SOP at laging handa kumilos at huwag patulog-tulog sa pansitan, buddy.
7. Hindi marunong dumiskarte sa bisita. Mistake! Tanong ng tanong pero walang solusyon para mag-assist. Solusyon, aralin ang site rules at maging problem solver. Ang kliyente gusto laging mabilis, hindi pabalik-balik.
8. Maang-maangan. Mahilig sa hugas kamay o playing safe.
Yung tipong alam na ang rules at policy sa kaniyang pwesto, pero laging takot magdesisyon, kaya laging kailangan si SIC o si OIC bago magdesisyon.
Guard tayo, hindi guard sleep. Guard tayo, hindi guard fashion show. Guard tayo, kaya bantay, disiplina at respeto dapat laging dala. Kung guard ka na toxic, bisita pa lang, naiinitan na ulo. Pero kung guard ka na disiplinado, bisita mismo ang magiging masaya na dumaan sa gate mo. Kaya pili ka na lang, partner. Gusto mo bang maging bantay sarado o bantay respeto?
Ito ang Security Matter PH, nagpapaalala ka-59 na ang mabuting tagabantay ay nababantayan muna ang kaniyang sarili bago ang kaniyang nasasakupan, at shoot out sa may motto nito Sir Eman, Ma'am Nida at sa Team NPICF. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panonood at huwag pong kalimutang mag-like, follow, comment sa topic natin or kung may nais pa kayong pag-usapan about security matter para mas maraming pang ka-59 tayo na matulungan. Bye, stay safe and always alert, buddy. Thorn.